Planong kausapin ni Pangulong Bongbong Marcos si Vice President Sara Duterte. Kaugnay yan sa mainit pa rin itong issue sa unang ginang.
Abiso naman ng Pangulo na huwag raw masyadong maging balat sibuyas si Inday Sara. At upang dalhin tayo sa pulso ng politika, makakasama natin dyan si Aileen Taliping.
Kakausapin ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. si Vice President Sara Duterte Carpio kaugnay sa mga isyong kinakaharap nito ngayon, partikular ang lumamig na ugnayan nila ni First Lady Liza Araneta Marcos. Sinabi ng Pangulo na hindi dapat masyadong dibdibin ng pangalawang Pangulo ang mga nasabi ng unang ginang dahil tiyak na ganito rin ang mararamdaman nito kapag inaatake ang kanyang asawa. Hindi naman anya si VP Sara ang nagbitaw ng mga salitang banat patungkol sa kanya, kundi ang pamilya nito, kaya madaling ayusin ang issue kapag nagkausap na sila. Matatanda ang inihayag ng unang ginang ang saloobin nito kay VP Sara noong nakalipas na linggo dahil sa mga banat ng kanyang amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte at kapatid na si Davao City Mayor Sebastian Duterte laban sa presidente na hindi naman nagustuhan ng First Lady, kaya bad shot anya ito sa kanya. Marami namang mga mambabatas at politiko ang sumakay sa issue at nanawagang magbitiw si VP Sara bilang DepEd Secretary.
Sa kabila naman ng mga batikos sa tawag na bumaba sa pwesto, nakakakita naman ng kakampi si Vice President Sara Duterte kay Attorney Harry Roque, kung saan tinawag na crown jewel ni Roque si Inday Sara para matapos palagan ang mga basher ng Vice Presidente at kinwestiyon kung bakit kailangan tanggalin ang number 1 sa approval at trust ratings. Dagdag pa ni Roque, isa si VP Duterte sa mga susi ng tagumpay ng pagkapanalo ni PBBM sa eleksyon. Matatandaan, nagresulta sa landslide win sa pagkapresidente si Marcos kung saan dinomina niya ang limang probinsya sa Northern Mindanao na sinasabing baluarte ng mga Duterte. Sa panig ni Vice President Sara Duterte, tiniyak niya kay PBBM ang patuloy na magandang serbisyo ng Department of Education. Kapalit ng pananatili aniya ng tiwala ng Pangulo sa kanya bilang kalihim at miyembro ng gabinete.